Aray, unboxing na naman tayo. Ito, para siyang panglason sa daga or pangtaboy sa daga. Ito, susubukan natin kung makakataboy kaya natin yung si alaga sa bahay. Marami kasi alaga dito pag-alagala, lalo na sa kisame. Ito. Buksan natin. Kahit mag-alaga tayo ng pusa, hindi tumanan, diyan pa rin, bumabalik pa rin. Dalawa na nga ang pusa ko sa bahay. Andito pa rin alaga, bumabalik pa rin. Nabuti sila kung maliit, ang lalaki pa naman. Oh, ito. So, susubukan natin kung tatalab ito. Isang pakete nito ay halagang twenty-five pesos. Ito. So, dalawa ito, fifty. Tapos bayad sa parcel. So, sa eighty din, eighty, thirty yung parcel. So, subukan natin kung ito, bilog. Chinese character na ko rito. Hindi natin mab- Kobe one. Hindi natin mabasa. Ito, yung kulay green. Nakalagay yung ito. Hindi na mabasa. Chinese character. So, buksan natin. Pangtaboy daw ito ng mga alaga sa bahay. Daga daw, pangtaboy. Hmm. Parang mothball. Yung amoy niya, amoy nga. Hmm, parang mothball. So, lalagay daw kung saan yung may mga sa kitchen, doon daw ilalagay ito. Kasi ayaw ng amoy ito ng mga daga. Hmm. Ilang piraso yung twenty-five pesos? Isa, lima. So, papatak siya limang piso isa. So, papatak limang piso isa. So, isus-, ilalagay ito, ito isa sa may kusina. Ito yung malapit sa higaan ko. So, lalagay natin ito. So, hanggang daw sa malusaw, pangtaboy. So, susubukan natin kung may talab. So, sa susunod video, i-update ko kayo kung totoo ba itong pangtaboy nga ba or budol ako. So, so wala pa naman, susubukan pa natin. So wala pang budol ha. Pag walang talab, so budol ako. So try natin. Yung amoy niya mothball talaga. Kung nakaamoy na kayong mothball, yun talaga amoy niya, mothball talaga. Yung parakon sa mga damit, yun, pangtaboy. Ito, pangtaboy ka eh, talaga to. Wala kasi nakasulat kung ano yung mga ingredients ha. Hindi maintindihan kasi naka-Chinese character kasi nakasulat. Hmm.
So maglalagay tayo isa dito. Oh. Tayo dito. Saan dito siya dumadaan?
Doon sa ano na.
Doon din sa kabila. Dito naman sa kusina, maglagay tayo dito kasi dito kadalasan. Yan. Lagay tayo dyan isa. Pangtaboy ito ng alaga sa bahay. So dito naman yung mga stock ng mga dilata, lagay tayo dito kasi dito madalas din siya. So maglagay tayo dyan. Ayan, lagay tayo isa. Dito lang kaya. Ayan, dyan na lang. Lagay tayo dyan. So dito rin yung isa. Lagay tayo dyan isa. Ayan.